Ikaw mo, picture na.
Kasi ang pangit, ang, ang, teka sandali lang eh.
Diyan mo ako.
Oh.
Dahil, ano, ano na ba to?
Sige, yan na natin.
Ayun. Bumili ako ng ref. Hindi ko nga alam kung paano gamitin ito. Paano ba to? Ang, ang mahal-mahal naman kasi.
<laughs> Ito guys, ang ganda ng ref ni, Ma ni Donya, oh.
Doon niya.
Ayan na, Donya guys, oh. Ayan, ang ganda, oh. Tingnan nyo guys, kung paano ito guys. Paano nga?
Ipupush mo lang.
Ito ba?
Yung ice cube yan.
Ah, yung pwede namang cube.
Ito. Oh, tapos ito guys, oh, tingnan nyo natin. Bakit ayaw? Ayan guys, tingnan nyo ang ref. Oh, yama.
O, tama na yung ice.
Up.
Ang dami naman.
<laughs> Ay!
O, yung water naman.
Na. Oh, yung wa.
Hindi, bigyan mo ako rito ng ice para ang dami mong kinuha.
Ano ito? Lalagyan mo pa ng tubig ito.
Dapat kasi dito, oh.
Mamaya, magpo magpo-produce ulit siya ng yelo.
Ito.
Ito, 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 ito.
Ayan guys, oh.
Oo nga, para sosyal naman ang baso nyo.
Ito, ito.
Ito gamitin mo at mamahalin yung baso binili ko.
Sige, hayaan mo na.
Huwag na, huwag na.
Ito, yung ano lang to sa vlog, vlog for the day. Mm.
Sa akin na nga yung
Oh, diba? Tapos ito guys, pwede siya sa crush.
Vlog na rin.
Ayan, ayan.
Ipindutin mo yung crush.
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 Sige, pindutin natin.
Or sa crush ice.
Excuse.
Para kung gusto mo bumili, ay. Sige, itana natin. Oh, ang galing! Oo.
Oh, enough na, enough na.
Enough na. Yan lang.
Ayan.
Yan sila. Oh. Ang ganda ng bayo, pang ano, pang artistahin. Hmm, ayan. Ito may-ari guys, oh.
Tingnan mo yung C R. Pakita, mag-vlog ka rin sa C R.
Sa saan ang C R?
Doon muna, doon lang sa taas. Para maganda yung dalawang kwarto.
Mm-hmm.
Ayun, nakapunta ka na sa mga C R.
Ayan. So, titingnan natin yung C R dito, guys.
Dito yung ano, dito yung bidet niya. May bidet ito. Excuse.
Sige nga, ikaw ang magturo.
Ito yung bidet.
Ayan. Ah, sige.
Pag inopen mo siya, biglang aano dito.
Ah, dyan, dyan ah.
Diretso.
Di ka naman kailangan mag maghahawak ng puwet mo. Ayan, may shower. Ayan, may hot and cold. Yan guys, ang ganda na.
Tapos i-open mo yung pag nag-makeup ka.
Saan? Dito? Ang ganda. O, diba? Ganito ang bahay ng kaibigan kong mayaman. So, hindi pa sila kakalabas. Kakaano lang nila. Hmm.
Ano to? Tanggalin mo nga.
Ano yan?
Pang ano ng ano, rice cooker.
Oo.
Ah, yung cup, ano?
Sige, ako magtatayo.
Itayo ang kabayo.
Para natin. Para makatayo ng
Ayan. Hi, madam. Nagbablog ako. Pwede naman pumasok dito. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Ito yung fifty, fifty-four thousand.
Ano?
Ito yung fifty-four thousand.
Hmm. Ganyan ba? Ito ang amin ni... Ito, yung, yung, pundahan mo yung aming ano, umo, ay unan na gagamitin.
Saan?
Nasaan ba ang aming mga unan? <laughs> Teka lang, lalagay ko lang yung tuwalya namin.
Guys, ang ganda ng house. Ay, ito pala C R. Ang ganda ng C R. Ayan, yamanin. Sana all! Ayan. Rooftop.